You know? Good morning mga kalakwatsa! Ngayong araw ay nandito ako sa Zambales dahil maglalakwatsa tayo at ang pupuntahan natin ngayon yung Cawag Hexa. Kaya anong pang hinihintay nyo? Tara! Lakwatsa na!
Ang Cawag Hexa ay matatagpuan sa lalawigan ng Zambales at may anim na bundok na nag-uugnay sa bawat isa. Una ay ang Mount Balingkilat, pangalawa ang Mount Bira-Bira, pangatlo ang Mount Naulaw, pang-apat ang Mount Dayungan, panglima ang Mount Cinco Picos, at ang ika-anim at ang huling bundok dito ay ang Mount Redondo. Pasado alauna ng umaga nang kami ay makarating sa jump off. Pagkadating namin ay wala na kaming inaksayang oras at naghanda na para umpisahan ang aming paglalakad. Alas dos ng umaga nang umpisahan namin maglakad papuntang Mount Balingkilat. Hindi pa man kami nakakalayo ay sinalubong na agad kami ng isang river crossing. Hindi naman siya ganun kalalim at kayang-kaya naman tawirin. At dahil nga alas dos ito ng madaling araw, kailangan may dala kang headlamp na may malakas na ilaw para naman makita mo ang daan at hindi ka mahirapan. Nung marating namin yung puno na ito, minabuti na namin na magpahinga.
Uh, saktong alas tres ng umaga. Yan, first uh, break namin dito. five minutes lang, tapos start na daw agad yung assault.
Matapos ang limang minuto, inumpisahan na nga namin ang pag-ahon sa unang bundok. Madilim man ay tiniis namin ito at tsinaga dahil kung hindi, paniguradong kakapusin kami sa oras sa pag-akyat sa natitira pang limang bundok.
Hindi ko nakikita masyado yung daan pero kahingal.
Habang naglalakad, napansin namin ni Rayjan na ito palang magkabilang gilid na ito ay bangin. Kaya dapat talagang meron kang sapat na ilaw kapag dadaan ka sa parting ito ng bundok. At higit sa lahat, mag-iingat.
Ay, ibang kasama namin sa baba oh. Paakyat pa lang din sila. Tapos nandun, city lights. Hindi lang masyadong kita sa camera. Okay, so alas kwatro na ng umaga. Ah, wala pa kami sa summit. Konting kembot pa. Kailangan dito sa Cawag Hexa, malakas yung ilaw mo. O kaya may extra kang battery. Dahil ito daw ay tumatagal ng eighteen hours. Yun na daw yung pinakamatagal na malulup mo itong Cawag Hexa. Pinakamabilis daw nasa twelve to thirteen hours. Yun ay kung malakas ka. Ay, grabe yung assault dito. Halos kiss the wall na yung ginagawa namin. Kanina pa. Alas singko na. two hours na kami umakyat na ano, ng assault.
Grabe dito.
Dahil nag-uumpisa ng lumiwanag, unti-unti na rin namin nakikita yung dinadaanan namin. At unti-unti na rin namin nakikita yung kagandahan na nasa aming likuran.
So kung makikita ninyo, itong part nito, ito, yan, bangin na yan. Tapos ito yung ibang kasama ko. Magkakahiwalay na kami, ang lalayo na ng agwat ng iba sa amin. Ayan. Ang ganda oh.
Nagtuloy-tuloy kami sa pag-akyat dahil sinabi nga ng aming tour guide na ilang minuto na lang daw ay mararating na namin yung campsite at doon na rin daw kami magre-regroup.
Okay, so five twenty-five, dito kami ngayon sa campsite ng Mount Balingkilat. Wala pa kami sa summit, medyo konting kembot na lang, makarating na rin doon.
Kapag nandito ka sa campsite ng ganitong oras ng umaga, mararamdaman mo yung talagang lamig ng simoy ng hangin. Ayos din mag-overnight camping dito dahil meron ditong water source at hindi nyo na kinakailangan magdala pa ng maraming tubig pag-akyat. Bawal na bawal din pala ang pagkakalat kapag nag-camping kayo dito. Matapos magpahinga, mag-refill ng tubig at mag-regroup, minabuti na namin na tumungo na sa mismong summit ng Mount Balingkilat. Pero bago tayo umabot sa summit, i-enjoy muna natin yung ganda ng view sa parte na ito. Tunay ngang nakakamangha ang ganda ng Mount Balingkilat. Mahirap at talagang nakakapagod ang daan papunta sa summit. Pero habang papunta ka dito, bubusugin naman ang mga mata mo ng magagandang view. Mula sa summit ay matatanaw mo ang ilan sa mga lugar na paborito ring pasyalan ng mga turista dito sa Zambales. Ang Nagsasa, ang Talisayen, Agnain, Capones Island, at ang Anawangin Cove.
Bale, six seventy, nakarating tayo dito sa summit ng Mount Balingkilat. Ito yung first summit nitong Cawag Hexa. Medyo minalas lang ng bahagya kasi wala tayo masyadong clearing ngayon, no? Pero tignan nyo naman, ang ganda oh. Napakaganda nung ano, nung fog. Kahit wala tayong clearing, ibang klase. Di ba? Napakaganda.
Hindi man kami nabigyan ng clearing, sulit na sulit na rin yung experience na naranasan namin pagdating namin sa taas. Kung nandoon ka nga, iisipin mo nasa Mount Pulag ka eh, dahil ang kapal talaga ng ulap sa oras na to. Tapos samahan mo pa ng napakalamig na simoy ng hangin. Kaya para sa akin, ang summit ng Mount Balingkilat ang tamang pwestuhan para makita mo ang buong kagandahan ng Cawag Hexa.
Grabe, ang ganda oh. Pangilan mo na ba dito, Sarge?
Sa puntong ito ay papunta na kami sa pangalawang summit, ang Mount Bira-Bira. At ito ay may taas na four hundred fifty meters above sea level. Habang papunta sa Mount Bira-Bira ay lalong lumakas yung ihip ng hangin. Kaya yung nasa likuran ko na si Sarge, ayun, ginaw na ginaw sa mga oras na yan. At dahil sa lakas ng hangin dito, hindi na ako sumugal na paliparin yung drone ko dahil baka tangayin at hindi na makabalik sa akin.
Oh, grabe yung ganda oh. Grabe talaga dito. Alam nyo, wala pa kami dun sa second summit itong Cawag Hexa. Pero sobra na kaming na-amaze sa ganda ng paligid. Grabe dito. Napakalakas ng hangin. Tapos, grabe yung hamog. Kahit mainit, hindi mo mararamdaman masyado dahil nga sa gawa ng ah, lakas ng hangin. Ano, makikita ninyo yung mga talahib. Ayan. Sumasayaw na dahil nga sa ano, lakas ng hangin dito. Kasi na mga ulap oh, ang ganda. Sulit na sulit.
Hindi naging madali yung pagbaba namin papunta sa Mount Bira-Bira kasi yung parte na to ng bundok ay talagang mababato. Magkamali ka lang ng tapak, paniguradong tapilok ka. Naging dagdag pahirap din dito yung dulas ng lupa kaya minabuti na namin magdahan-dahan kesa naman maaksidente kami dahil sa pagmamadali.
Ngayon naman, papunta kami sa second summit, yung Mount Bira-Bira. Tapos ngayon, pababa na kami. At hindi biro yung pababa. Kasi ang tarik, tapos madulas yung lupa. Kaya dapat magdahan-dahan kasi yung gilid dito, bangin. Gilid doon, bangin. Kaya dahan-dahan lang kami ba, ano, naglalakad. Tripling pag-iingat. Tingnan nyo naman yung lusong oh. Grabe yung pababa. <laughs> Diba? Ang lupit ni Lord. Ganda ng ano, creation niya. Panalo.
Ang Cawag Hexa, ayon sa mga lokal, ay may kabuuang haba na dalawampu't pitong kilometro. Ito rin ay itinuturing na isa sa pinakamahirap at pinakamatinding hiking destination na malapit sa N C R. Gayunpaman, ginagantimpalaan nito ang mga mountaineer ng malawak na tanawin ng West Philippine Sea.
Sa mga nagnanais magpunta, siguruhing preparado at may sapat na ensayo dahil paniguradong sakit lang ng katawan ang aabutin mo kung magpapadalos-dalos ka dito.
Grabe. Wala talaga akong masabi sa sobrang ganda nitong lugar na to.
Alas nuwebe pa lang ng umaga ng mga oras na to, pero nakakaramdam na kami ng init ng sikat ng araw. Medyo mainit na at saka mahapdi na rin siya sa balat. Gustuhin ko mang magmadali para makasilong, eh wala naman akong magagawa kundi magdahan-dahan dahil nga delikado yung ruta na to.
Dito rin pala sa Cawag, kung pupunta kayo dito, hindi rin naman nakakaligaw dito dahil meron sila mga palatandaan na nilalagay sa trail para sa mga turista. Ito yung sample ng mga palatandaan na sinasabi ko. Tulad nito, yan o, may ribbon na orange to eh. <laughs> Kumupas lang yung kulay niya. Ayun o, sa kabila, may orange na ribbon. Ayan. So ito yung mga palatandaan ninyo na nasa, nasa tamang daan kayo papunta sa mga summit dito sa Cawag Hexa. nine thirty na ng umaga dito sa Cawag Hexa. So habang papunta kami nung second summit, yung Mount Bira-Bira, yung iba sa amin nag-exit na sila kasi kanina sobrang init. Buti ngayon medyo lumilim. Kaya sa halip na dumiretso yung iba, nag-cancel na sila. Hindi na sila didiretso ng ano. Hindi na nila tatapusin yung ano, yung anim na summit. Hindi makita sa camera pero mayroong ano dun, oh, falls oh. Lakas din ng agos. Ang layo.
Ito na pala yung summit ng Mount Bira-Bira. Narating namin ito na hindi sinasabi sa amin ng tour guide namin na ito na pala yung second peak. Nasa unahan kasi yung tour guide namin dito eh, kaya hindi ko na siya natanong kung nasaan na kami.
Yung Mount Bira-Bira pala, nalagpasan na natin kanina. Hindi sinabi nung uh, tour guide natin. Tapos kaya nandito tayo sa third peak, yung Mount Naulaw. Ito siya. Ayan, ito ang Mount Naulaw. Ayan. So ngayon papunta tayo sa fourth peak.
At susundan na natin ngayon yung mga kasama natin.
Ang Mount Naulaw ay may taas na four hundred fifty meters above sea level. Tanging matataas na talahib lamang ang makikita mo sa taas nito. Wala ring puno na pwede mong silungan para labanan yung init ng sikat ng araw. Sa puntong ito ay pababa na kami ng ilog para mag-refill ng tubig at magpahinga. Doon na din daw kami manananghalian bago namin ahunin ang ikaapat na bundok, ang Mount Dayungan.
Sabi nung guide namin, ahon pa daw kami dito. Tapos pagbaba, doon na daw yung stopover. Doon na daw magla-lunch. Tapos nandun na din yung ilog. Ayun na, may naririnig na akong agos ng tubig. Sana ito na nga yun para makapag-lunch na tayo. Ayun oh, may body of water nga sa baba. Ayun, ganda oh. Yun, sa wakas. Karating din. Ganda. Okay, so tapos na kaming mag-lunch. At the same time, maligo dun sa ilog. Bale, nagkaroon lang ng konting pagbabago sa plano. Hindi na namin aahunin yung uh, Dayungan. Diretso na rin kami Cinco Picos tsaka ng Redondo. Yung fifth at tsaka yung sixth summit. Kasi sa Dayungan, wala naman daw makikitang magandang view doon. Kumbaga kung ano yung nakitang view namin kaninang umaga doon sa Balingkilat, yun lang din daw yung makikita namin view doon sa Dayungan. So yung magiging trailhead natin yan si Kuya Carlos. Tapos sunod si Sarge kasi yung tour guide namin nasa likod. Siya yung nagiging sweeper ngayon kasi si Romina na injured. Yung alulod niya tumama dun sa bakal kanina. Bale ito kasi yung ano, Mount Dayungan, no. So ito yung iba-bypass na namin dahil tulad nga sabi ko kanina, kung ano yung view na makikita dito sa Balingkilat, ayun din naman yung view na makikita dito sa Dayungan. Kaya ngayon, dito na ang daan natin papuntang Cinco Picos. Sabi nung guide namin, mula daw dun sa baba, dun sa ilog, papuntang Cinco Picos, aabutin pa daw ng tatlong oras. So medyo <laughs> matagal-tagal yun. Ano pa lang oh, twelve forty-six. Mag-iisang oras pala kami naglalakad.
So, dalawang oras pa yung hintayin para makarating ng Cinco Picos. Buti naman kahit papaano, kumulimlim tapos ayun, sa harapan may hamog. Lumamig ng bahagya. Kaya sabi ko tuloy-tuloy na kami maglakad. one three na ng hapon. Unlike kanina, grabe sobrang init. Grabe yung tarik pababa oh. Ang dulas pa rin ng ano, ng lupa. Ay. Uh, ayan na. Nag-fog na siya. Time check natin, one fourteen ng tanghali. Grabe yung fog oh. Galing sa baba, umaangat dito. Grabe, ang ganda oh. Tapos biglang lumamig, ang ginaw ng pakiramdam. Anong parte na kaya to? Ano, may bundok sa harapan eh, pero hindi ko alam kung anong bundok yan. Kung yan na ba yung Cinco Picos o Cinco de Picos na tinatawag nila.
Sa puntong ito ay si Kuya Carlos na yung nauna para tuntunin ang Cinco Picos. Yung guide kasi namin ay nasa likod pa rin at umaalalay sa ibang kasama namin. At tama nga ang hula ko na itong bundok sa harapan natin ay ang mismong Cinco Picos. Medyo mahirap din hanapin yung daan papunta sa taas dahil nga natatabunan na ito ng talahib at gagapangin mo na yung bato, marating mo lang ang taas nito. Ayun, at narating na ni Kuya yung summit. Tara, samahan natin siyang maglibot.
Ayan, matapos ang ano, isa't kalahating oras, Cinco Picos na kami. Kala ko pa naman tatlo oras sabi ng tour guide namin, three hours daw. Ah pre! Anyari pre? How's life pre? Ayan, zero visibility oh. Tabi tayo.
Sakit ng kaluluwa ko.
<laughs> Okay, baba na tayo ngayon.
Eh, komedyante ko eh, bakit ba?
Papunta na tayo sa Redondo, yung huling summit nitong Cawag Hexa.
Yung bundok na nasa harapan natin, yung bundok na yan, yung may tapyas, ito. Yan. Yan yung Redondo. Yan daw ang huling summit dito sa Cawag Hexa. Yung tuhod ko sa kanan, sumasakit. Ayun o. Ayan. Nilagyan ko na ng ano, ng suporta. Nagkamali kasi ako ng tapak doon sa ano, sa bato. Puro lusong kasi to. Eh ngayon, nagdesisyon ako, sabi ko hindi ko na itutuloy yung ano, pag-akyat doon sa summit ng Redondo. Ang problema nga lang, yung dalawang kasama namin, si Sarge tsaka si Kuya Carlos, mukhang nando doon na. Eh hindi namin sila pwedeng iwan. Ang mangyari nito, tsatsagain namin akyatin yung ano, summit ng Redondo. Ayun na yan eh. Yun o, sa kabila, sa kabila nito yung ano, yung summit ng Redondo. Nauna na yung tour guide namin, hindi dito siya ngayon naglalakad. Nahabol niya yung dalawa. Kasi dapat hindi na kami tutuloy dito. Hindi na kami tumuloy doon sa summit ng Redondo kasi ang sabi ni uh, kuyang tour guide, mula doon sa ano, sa pinanggalingan namin papaakyat doon sa Redondo, aabutin doon ng mga three to four hours yata, parang ganun. Eh kung susugal kami doon, aabutin kami ng gabi sa ano, uh, pag-akyat pa lang doon sa, sa ano, sa summit. So kung madilim na sa summit, wala na kaming aabutan doon. Diba? Tapos pahirapan na rin sa pagbaba. Shoutout pala kay Buddy Charles sa pagbibigay sa atin ng visa para mabisita natin, no, itong Cawag Hexa na matatagpuan dito sa Subic, Zambales. Kaya hanggang dito na lang at huwag na magkakalimutan na ang buhay ay masaya kapag may halong lakwatsa. Salamat!